Good morning, good morning mga idol. Biyahe ni Papa Dags. So, shout out, shout out mga idol sa mga taga Manubok, Barangay Manubok, Balino, Masbate. So, shout out, shout out na naman mga idol. Andito na naman tayo sa beach. <laughs> Ikot-ikot muna tayo mga idol habang hinihintay pa ng kasama ko yung uh, yung tawag doon, yung katiwala. Hintayin muna natin. Bibisita na naman tayo kung may bawas ng atin stock. Uh, so okay na naman mga idol yung mga birds, mga ibon. So isa na naman pong mapagpalang araw mga idol. Shout out, shout out dyan mga idol. Shout out pala dyan kay Boss Melchor Bingosa. At sa mga tropa natin dyan, mga biyaheros. Good morning, good morning sa inyo mga idol. Inom lang ng maraming tubig palagi sa araw-araw natin na biyahe. Ayan, nandito tayo mga idol oh. Shout out, shout out mga idol. Mag-Holy Week na naman mga idol. So paparamdam na yung init. Ah, tsaka yung paliguan. Ayan na mga idol oh. Ah, malapit na yung Holy Week natin mga idol. So sigurado eh karamihan nito eh pagtapos ng ano, maliligo, bakasyon. Eh si Papa Dags walang bakasyon. Ah, kung wala kaming pasok niyan, naghahanap ako ng tricycle na mababiyahean. Kasi ano eh, medyo ano tayo ngayon. Kailangan lang natin mag sipag araw-araw, magtiyaga. Ah, pag holiday sa amin, walang pasok yung kumpanya namin, naghahanap ako ng maekstrahan na mabiyahean ng tricycle para sa pangaraw-araw na gastusin. Kasi ano naman kami, buwanan naman yung sahod namin. Kaya tiyaga-tiyaga lang si Papa Dags muna. Eh, alam ko naman na Kahit di pa man niya binibigay yung mga kahilingan, eh alam ko na, alam ko naman na andyan siya palagi. At hindi po ako nakakalimot sa kanya palagi. Nasa taas. Nagpasalamat sa araw-araw. Kasi hindi niya tayo pinapabayaan. Binibigyan niya tayo palagi ng malusog na pangangatawan. So ayun lang po muna mga idol. Shout out, shout out dyan sa mga followers ko. Thank you, thank you rin dahil nakasalalay, ah, nakasalalay, andyan kayo palagi, nakaalalay sa mga vlog ni Papa Dags. Ah, yun lang po muna mga idol. Thank you for watching. Bye bye.